Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Kung may isang tao na palaban at hindi umaatras sa mga bumabanat sa Pangulo, yan na siguro si Press Officer Undersecretary Claire Castro. Walang preno kung rumesbak sa mga bumibira sa Pangulo dahil para sa kanya ay tama ang landas na tinatahak ng Presidente ng Pilipinas. Kaya tama lang na ipagtanggol niya ito, lalo na sa mga tinatawag niyang nagpapakalat ng mga peking balita. Kahit ang palabang Vice Presidente na si Sara Duterte ay makailang beses na ring sinagot ni Attorney Claire Castro ang mga pahayag nito.
Nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady uh, Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung uh, tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room, at uh, ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
Kanya pala nanggaling ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang, sa first, kay First Lady.
Kaya para sa mga taga-suporta ng Pangulo ay gusto nila ang performance ni Claire Castro. Nang sumabog ang isyu patungkol sa overdose sa Estados Unidos, ay kaagad na binakbakan ni Claire Castro ang mga umano'y nag-edit at nagdagdag sa resulta ng nasabing police report sa estado ng California.
Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang uh, First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mister Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni uh, F L o ni, ni First Lady ng unang ginang. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili. Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes. Ang sinasabing police uh, report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Kahit kayo po mismo ay maaaring mag-imbestiga sa nasabing lugar, sa Beverly Hills Police Department, para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang. Nag-start ang uh, salit, mga salitang, and I quote, and the cause of initially suspected to be drug overdose up to the word Miro, yan po ay dinagdag lamang. Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang administrasyon na ito para sa pampersonal na interes. Tandaan po natin, ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na nag-provide, na provide ng U S. At meron din po siyang kasamang P S G. Hindi rin po siya uh, nag-stay sa nabing, sa, nasabing hotel uh, ni Mister Tantoco. Iba po ang kanyang hotel. At meron po siya mga activities, March eight. Kung pwede po nating makita, maipakita sa monitor. March eight, makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Makikita niyo sa larawan din, Secretary Cristina Frasco. March eight yan ginanap, hapon hanggang gabi. Papaanong masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to, ang patungkol sa nakita nila mga tao doon sa vicinity? Kaya po yan ay dinagdag lamang. Nandito naman po yan sa Facebook ng unang ginang. Pero kahit ito po ay nasa Facebook at ito po ay naire-report naman, pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes. So muli, sa mga journalist na nagpapanggap Na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista. Maawa po kayo sa bansa. Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
July sixteen, twenty twenty-five, Miyerkules, nagpasa ng resignation letter si Claire Castro kay P C O Acting Secretary Dave Gomez. Sa interview ni Ted Failon kay Claire Castro ay ito ang kanyang sinabi.
Sa ngayon ho ba, ma'am, diyan po sa P C O, meron ho bang, ah, meron ho bang nangyayari o mangyayaring balasahan in the light din po of the news report na yun daw pong mga quote-unquote political appointees ay pinagbibitiw?
Opo. Uh, meron po. Kasama po tayo dyan. At uh, maggagawa uh, po tayo at uh, magbibigay uh, na po tayo ng courtesy resignation.
Opo. Ah, kasama po kayo sa pina, ah, na, sa obligado dito po sa order ni, ah, s- ni ah, O I C Secretary Dave Gomez. Kailan po kayo maghahain, ma'am, ng inyo pong courtesy resignation, attorney?
Ngayon po.
Nagpalabas ng memorandum ang bagong talagang P C O Secretary na si Dave Gomez na magpasa ng kanilang mga resignations ang lahat ng undersecretaries, assistant secretaries at directors ng Presidential Communications Office para raw mapagtuunan niya ang kanyang bagong posisyong ibinigay ng Pangulo bilang acting secretary ng P C O. Naiintindihan ni Claire Castro ang katayuan ng bagong P C O secretary na kailangan nitong pag-aralang mabuti ang mga taong magtatrabaho sa kanya. Wala naman daw siyang alam na kahit na anumang reklamo mula sa palasyo, rason para hingin ang kanyang resignation. Itinanggi rin niya na pinagsabihan siya ng ilang opisyal sa Malacanang na itigil na ang kanyang mga daily briefings. Ganon din na maging mahinahon ito sa kanyang mga atake kapag nagsasalita sa harap ng media. Wala pa namang kasiguraduhan kung ang ipinasa niyang resignation ay tatanggapin ng bagong P C O secretary dahil maaari niya pa ring i-retain si Attorney Claire Castro sa kanyang kasalukuyang posisyon kung hindi niya tatanggapin ang resignation nito. Ganun pa man, ay wala pa namang pinal na desisyon kung tapos na nga ba ang karir sa Malacanang ni Attorney Claire Castro o patuloy pa rin itong magtatanggol sa Pangulo at mga programa nito sa oras na mananatili siya sa pwesto. Natuwang-tuwa ang mga naiinis sa tinatawag nilang si Auntie Claire dahil pansamantala na itong mawawala at hindi makakapagsalita habang hinihintay pa kung mananatili ito sa pwesto o tuluyan ng bibitawan ng Malacanang. Ikaw, pabor ka ba o hindi kapag tuluyan ng palitan ng Malacanang si Attorney Claire Castro? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.